Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nandito po tayo ngayon sa bayan ng Parang, Municipality of Parang, na kung saan ay tayo ay magdiriwang ng Eidul Fitr, o Eid- Eidul Adha. Tayo po ay magdiriwang ng Eidul Adha. Sama-sama dito ang apat na munisipyo, uh, Municipality of Matanog, Barira, Buldon at Parang. At nagsama-sama rin ang lahat ng mga taong nakatira dito. Okay. Uh, nagsama-sama rin ang mga Kristiyano at Muslim, mga lumad, at iba't ibang sekta na nandirito sa mga bayan na ito. Uh, ating po titingnan ang uh, kanilang uh, paghahanda sa uh, napakahabang lamesa. Uh, titingnan natin kahaba, ating babalikan sila lahat. Okay, magsisimula tayo dito. Nandito sila, oh, patuloy na uh, naghahanda. Okay, Parang mula sa Parang ito. Okay, nandito, ito yung pinakamahabang lamesa na nangyayari sa araw na ito. Celebration ng Eidul Adha Al-Mubarak. Okay, nandito sila. Ito yung napakahabang lamesa na paghahanda at pagdiriwang ng Eidul Adha. Okay, handa todo sila. Okay, ayan no, naghahanda sila ng todo. Oh, tingnan nyo. Oh. Ayan ang todong naghahanda. Dito sama-sama ang lahat, magkristyano man o Muslim. Okay, ito. Ang pinakamahabang lamesa na nangyayari sa celebration ng Eidul Adha two thousand twenty-four. Ating titingnan lahat hanggang sa dulo.
Naalala mo yung first na...
Okay, ayan sila. Okay, mga occupy. Yan sila. Okay, nandito naman yung mga occupy, yung mga uh, Parang. Municipality of Parang. Okay, todo sila. Okay, tingnan nyo. Ang pagkahabang pagkain sa celebration ng Eidul Adha. Napakahabang celebration sa Eidul Adha Al-Mubarak. Okay, ayan sila. Todo. Ayan sila. Napakahaba. Oh. Okay. Ayan oh, napakahaba. Okay, nandito rin si Mayor. Tingnan nyo.
Yung kambing, sabi mo, lagyan niyo.
Oh. Okay.
Hanggang doon, okay? Ito, ito, at saka papunta naman doon. Ito, napakahaba. Okay. Hanggang sa dulo, tingnan natin. Tingnan natin hanggang sa dulo. Napakahaba. Okay, nandito tayo sa Municipality of Matanog. Matanog ito, ma'am, no? Oh, ah, Buldon. Ah, Buldon. Municipality of Buldon. Okay, dito pinakamahabang lamesa na ating napapanood ngayon. Okay, hanggang doon.
Isentro mo yan bro, oh, yung Mapia Buldon.
Oh, Mapia Buldon. Okay, ito yung pinaka mahabang lamesa sa buong mundo na nangyayari sa celebration ng Eidul Adha. Okay, ito. Oh, Barira, Municipality of Barira. Ito yung pinakamahabang lamesa na nangyayari dito ngayon na pagdiriwang ng Eidul Adha two thousand twenty-four. Okay, napakahaba. Masya Allah, tabarakallah. Okay, ito yung Municipality of Barira. Napakahaba. Mamaya, budol fight tayo ngayon mamaya. Okay, nandito sila. Okay, ito yung pinakamahaba pagdiriwang ng Eidul Sukurka Barira. Ito yung pinakamahabang lamesa. Okay, balikan natin. Balik tayo. Pinakamahaba. Ayan. Celebration ito ng Eidul Adha two thousand twenty-four sa municipality. Dito nangyayari sa Municipality of Parang, na kung saan nagsama-sama ang apat na munisipyo. Municipality of Parang, okay, at Municipality ng uh, Barira. Okay, ito, ito sila. Nakahanda sila, marami, Masya Allah. Ito yung pinakamarami. Okay, budol fight mamaya. Masya Allah, tabarakallah. Okay, ito naman ay Municipality of Buldon. Ito yung Municipality of Mapia Buldon. Okay. Mapia Buldon. Okay, ito yung nasa, o, tingnan nyo, paghahanda ng Buldon. Napakahaba. Woo! Walang kakupas-kupas hanggang sa dulo. Okay, tingnan natin. Pabalik. Dahil hindi na kita. Ito, Mapia Buldon. Okay, ito yung uh, Matanog. Excuse ma'am. Okay, wow, Matanog. Okay. Okay, ito naman yung, tingnan nyo, tingnan nyo dito. Mula dito, Ay, nandito pa rin pala ang Sultan Mastura. Okay, Sultan Mastura. Ito yung handa nila, oh.
Sultan Mastura.
Sultan Mastura, napakasarap naman to.
Si Alite
Okay. Ah, baka, pastil, ah.
Manager
Masya Allah, tabarakallah. Ito yung pinakamahabang nangyayari ngayon sa araw na ito na pagdiriwang ng Eidul Adha. Hang mula dito hanggang doon sa dulo, hanggang doon. Eid Mubarak. Okay? Ah, hanggang doon. Balikan natin. Dito, dito, dito.
Baya.
Napakahaba. Masya Allah, tabarakallah. Dito, tingnan niyo. Oh, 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 iba't ibang uri ng klase na napakahaba. Dito, doon, doon sila, hanggang doon. Masya Allah, tabarakallah. Okay. Ibang vlog ko ba nini? Okay, ayan. Ayan sila. Okay, ayan ang mga kasundaluhan natin. Nakahanda sila. Ito yung napakahabang nangyari ngayon na <laughs> paghahanda ng Eidul Adha. Masya Allah, tabarakallah. Okay, tingnan niyo dito. Ito yung pinakamagandang handaan ngayon. Oh, tingnan niyo. Wow, Masya Allah, tabarakallah. Ito yung pagdiriwang ng Eidul Adha al-Mubarak. Masya Allah, tabarakallah. Oh, tingnan niyo. Oh, ayan. Woo! Sarap naman. Oh, itsura pa lang, nakakagutom na. Oo, Masya Allah. Hmm. Okay, tingnan natin hanggang sa dulo. Oh, tingnan niyo dito. Oh. Napakasarap. May boodle fight dito. Oh, ang dami oh. Oh, tingnan niyo, ang dami. Ang dami. Okay. Oh, tingnan niyo. Oh, oh, ang dami. Oh, oh.
Yes, kain na kayo.
<laughs> Kain mamaya. Oh, tingnan niyo dito. Oh, sobra, sobra oh. Hmm, hanggang doon, oh. Tingnan niyo. Oh. Mamaya, mamaya. Hindi pa nakapaghanda yung iba. Kumakain na yung iba. <laughs> Oh, tingnan niyo. Oh. Oh, wow.
Good size na. <laughs> Oh, tingnan nyo, tingnan nyo. Ibang style naman to.
Ah, ibang style naman daw ito.
Ibang style naman to. Oh, tingnan nyo, oh, mga kakagutom.
Oh.
Oh, tingnan nyo, ibang mga style. Kanya-kanyang style, kanya-kanyang paghahanda. Oh. Okay. Oh, tingnan nyo dito naman. Oh, napakahaba oh. Napakarami, bawat isa may mga style. Oh, tingnan nyo. Oh. Oh, dito naman. Oh, kinilaw, mga bulinaw, oh. Kadakal. Ito yung bongga rin ito. Oh, tingnan nyo, bongga. Pinakabongga. Oh, tingnan nyo. Mga bangos. Okay. Tingnan nyo, bangos. Tingnan nyo. Basta mahaba. Kaya dito, naghahanda pa lang sila. Okay, ayun. Video natin ano. Tingnan nyo, oh.
Basta nag
Oh, tingnan nyo. Papaitan. Oh, ayan. Uy, may biryani sila. Oh, tingnan natin. Tingnan natin yung biryani nila. Excuse sir. Okay, tingnan niyo. Oh, oh, bongga, di ba? Oh, may mga biryani. Hmm, kasarap.
Wow, paborito ko.
Hmm, kasarap. Napakahaba. Hindi pa natapos to, hindi pa sila nakatapos ng paghahanda. Okay, hanggang dito. Hanggang dito tayo ngayon. Whew! Ating balikan ang napakahaba na nangyayari dito, ang pagdiriwang ng Eidul Adha. Okay, ayan ang buong video natin sa uh, napakahabang lamesa na nangyayari dito. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nandito po tayo ngayon sa bayan ng Parang, Municipality of Parang, na kung saan ay tayo ay magdiriwang ng Eidul Fitr, o uh, Eidul Adha. Tayo po ay magdiriwang ng Eidul Adha.